Hi guys! First outside, first outside. Unang labas ng mga bata dito sa UAE. Ayan. mo. Uh, first na shopping nila dito sa Middle East. Uh, mamaya ako na kayo video guys. Bye! Bye! Octopus, <laughs> Oktopus. Ay oktopus evet işte ama. Niye? Balık aldım ben. Ha? I order one salmon. I told them to you want to eat the shrimp. I show she say. <laughs> o çok güzel. Oh. O hem de şey değil haram değil. Octopus. Yok, Hava yok, doktor bu. Şey, şey, onu dedi, onu on demiyorum ya. Şirin diyor. <laughs> Şirin gördün ah, mü? Gel gel, gördüm gel.

This <laughs> <laughs> <Crops>. This one? Aldama. Octopus. <laughs> <laughs> yeah! Nice! <laughs> Shrimp. That one is nice, I think. You can take it. Small one.

Bo squid. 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 That one. Mereka pala. Mereka pala. Mereka pala. Sejak mana? Player <laughs> <They're> to was sweating. <laughs> the next day. Hey guys. Hello. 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 Hi. Ayan, nandito kami sa May Dubai Mall. Nandito kami sa May Dubai Mall, guys. And first gala ng mga bata. Ayan. Tuwang-tuwa tu sila. Ayan, ngayon lang kami nakagala. Kasi kararating ni Mister galing work and hindi ako nakapag-vlog kanina. Ngayon lang tayo mag-vlog. Ayan. <laughs> Natatawa ako kasi... Baksan na. Ah. <laughs> kasi nga, makikita nila lahat dito na hindi nila akalaing makita. So, ayan. i natin sila. i natin sila dito sa... Dubai Mall. Ikot-ikot muna kami guys. Natatawa ako sa mga reaction ng mga kasama ko. Anyway, mamaya na lang ulit tayo mag-vlog. Bye! So ayan guys, tapos na kami dito sa my waterfall. Ayan. Waterfalls. Pupunta kami. Where we go now? Go in aquarium side. So pupunta naman kami sa my aquarium side aquarium side tayo. Ayan, mga turista in Dubai. Ayan. Yeah. Daan Daan-daanan muna natin tong LG, guys. Adi, Turkey, No, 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 no. Check mm -hmm. me, oh, bok. This <laughs> check <laughs> you, yeah, only one. Sila nyo yung reaction ng mga reaction ng mga batang to. Bunar yaman sila, pero ano nga Reaction ng mga bata na ng kaakit. Ng <laughs> Tawa talaga ako dito sa dalawang. Yung mga reaction nila sa mga nakikita nila sa paligid ba? Nakakatuwa. Ang pizza boy ko, ayan. Wala lang ibang kakainin, basta pizza

Yeah. Diyos ko dahi, ang photographer ninyo. <laughs> tagaktak na ang pawis. Bak Tingnan nyo ang pawis ko guys. O, tagaktak na. Ang mga bisita namin, nag-enjoy sila sa mga pechor picture. Ako pinagpapawisan na ng bongga. Mga singit-singit ko ba sa guys. Pati kilikili ko. Oh, ang init. Ang init. Ayan. Siyempre, hindi ko kakalimutan mag-vlog. Ayan, mga uh, turista natin. Turista na? Ako, pati makapawag. Ay, nanginigay, napagod ako. Nauhaw ako. Eto maganda siyang picturan kasi umaanggulo eh. Marunong. Uh, napagod na ako, guys. Diyos ko, guys, naligo na kami na. Nandito lang kami sa harapan ng mall. Nagrereklamo na 'tong mga kasama ko. Nasa loob daw kami ng ng ano, ng sahuna. Oh my god. May hinahanap kaming pagpipicho. Tingnan niyo 'tong mga kasama ko. Tagaktak ng pawis. Asan ba yung Wings of the Mexico na yan? <laughs> Nah, burada burada maybe. Evet çok As iyi, As security. Ha baksana çok güzel. Nerede kanat? Nerede bu kanat? Tamam hadi gel. Kanat. namin yung wings. What duha duha. What Yan guys, narating din namin yung hinahanap naming pagpicture. Dito pala yon naming pagpicture ng haba ng pila guys. Oh, tingnan nyo. May pila. Maganda nga naman yung background. Kaso lang, tagaktak na ang pawis namin pagkarating namin dito. Tas ang haba pa ng pila, oh. Tik tik tik. Bak bak bak. Bak bak. <laughs> Wala na, na sila ng mukha sa sobrang init. Takot tong... ...tong... Ha? Huwag Friendly <laughs> daw. Friendly daw yung aso. <laughs> takot to takot tong dalaga sa pusa abak ah, bak çiçek, bak çiçek. yeah takot siya sa ano sa pusa sa aso bak siya na sama ba kayo Nada. Papa gani je. Baksana, the... <laughs> Baksana buraya. Ha. Yeni Check. video çeksene beni. Tamam.